Magandang, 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 magandang hapon po mga kapatid. It's me, Kapatid Rene TV po. Welcome back to my channel. Ngayon po ay narito tayo sa Barangay Amaya 3 mga kapatid. Kung saan eh nandito si Ormoc. Naglilitering sa itong ano ng SK Chairman mga kapatid. Project ng SK Chairman. Ito. Sangguniang Kabataan Amaya 3. Ayan po. Siya po ang naglilitering. Ayan. Napaka-igi ng batang ito mga kapatid.
Ito pa ako, ito kinuha.
Ayan. Maganda kamay nito, maganda kamay. Tingnan nyo mga kapatid, 2x2 lang yung kanyang panukat, hindi roller. <laughs> 2x2, oh. May pako pa sa dulo. Talentado talaga mga kapatid, no? Ay, baka madali ka pa ng pako. Pwede naman baliktarin para hindi ka mapako. Yan, walang pako yung baba. Ay, siraba. Oh, tinan mo, galing ni. Sinusukat lang ng lapis, no?
Ah, pareho laki.
Oo. Wala nang metro-metro pa. Yo, thank you.
Oo, ayos na.
Mga kapatid, pabibili natin ng roller yung bata kasi kawawa naman to. Ang ginagamit ay 2x2. Yun, bibili muna siya roon, mga kapatid. Nako, nakulog na. Matapos kaya yan, Ormoc? Kayang-kaya, napakagaling eh, no? Yung sa crossing ito, viral eh.
Ito na ang sa ating.
Mga kapatid, pangsamantalang tumigil muna si Ormoc. Gawa ng umaambo na po mga kapatid. Ayan. Dito ka, dito, huwag ka dyan. Umaambo na ka, halika. Dito, dito, ito po ano.
Ano lang?
Oh, dito ka.
Linisin lang.
Oh, naambon ba kay magkasakit pa. Oh, ayaw magpawat mga kapatid, oh.
Ah, tusukatan.
Ayo, ito upuan ano. Ayun.
Tusukatan, no?
Sinusukatan na ni kapatid na Ormoc. Nakulong pa mga kapatid. Ay mga kapatid, si Kapitana Katrina dumating.
Bago yung
Hindi oh, maganda nga ako nandiyan kayo. Oh.
Hi muna sa vlog.
Ay, hi daw mga kapatid, sabi ni Kapitana.
Nagdilig. Kung may kapal.
Shoutout daw po sa lahat ng kagawad ng Barangay Amaya 3, Tanza, Cavite mga kapatid. Saka ang kanyang mga barangay tanod, kay Kapitana Katrina, kay Kublang ka mga kapatid. Shoutout po.
Hi muna kayo sa vlog. Kaway, nani!
Saka sa player ng Amaya, Amaya 3, ayan po sila po. Yung mga player ng Amaya, oh. Pa-practice sila.
Oh, high blood! Ayaw mo, high blood! Papa, sasama pa, papaselos lang.
May patay yan, sila.
Ano?
Meron ko kayong gunting?
Napakagaling talaga ni Ormoc, no? Pero nakakakalahati na si Ormoc, no?
Napakaigi mo. Ang galing mo, idol. Parang, be, malaki na yan, Ormoc. Bago yung simula yung pagkaliliit. Ano ba nangyari dyan? Ganyan ba talaga? Nagsimula sa maliit bago pumunta sa malaki, Ormoc. Parang tsunami. Pero napakagaling mo talaga. Oh. Bago na eh, naduduling na yata. Ayos ka lang ba? Ha? Eh, lakihan mo itong kabila. Ang lalaki naman yan. Pagkatapos mo tirahin yan, tumayo ka muna, tingnan mo rito maigi para maganda ang laban mo. Pero napakagaling mo. Parang sinasadya yata, lalo pag nilalakihan. <laughs>
Yung ganun eh, yung ganun, para mabuhay na babae. Sarili naman. Yan eh.
Ayan na mga kapatid. Oh.
Nagala naman, pinatay sa Sabi kasi, reklamo na sa Manila, nung yung ay mapasok na may mga
Okay na. So, yun po mga kapatid. Natapos din. Nayari din. Huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe at mag-like at mag-share din po at pindutin ang bell button para lagi kayong updated sa mga bagong video ko. Maraming salamat po.